Hello, Rampa! Nasaan ang mga Shubebis? Mag-ingay! Oh. Grabe.
Ang dami mong napakilig, Eva Le Queen.
Pwede na, pwede na kami mag-peace rally after nito.
Diyos ko, dahil.
<laughs> My God, welcome to EvaCious Tamang Panahon! Woo!
Ang dami, ang daming tao, ang daming babae ngayon din.
Grabe.
Diyos ko. Oo, ang daming pinakilig nyo, Eva Le Queen. Ano bang meron sa inyong dalawa? Oo nga.
Ano bang meron sa amin? Chemistry?
<laughs> Chemistry with all the...
Bagay talaga kasi kami.
Yeah!
Ganon. <laughs>
Oo, yung love story nyo dahil, Diyos ko Lord! Nakaka, nakakatuwa at daming natuwa ng mga fans sa inyo ni Precious Paula Nicole. Kaya eto ngayon, Eva, magtatanong-tanong tayo sa mga...
Ah, yes.
Oo.
Kamusta kayo dyan?
Magtatanong-tanong tayo sa mga sa mga fans natin. Lalong-lalo na dito, unahin natin, of course, ang aking ah, hometown, Davao City.
Ah, sige.
Meron ba kayong questions for Eva Le Queen?
Ayan.
Eh, what's your name, girl?
Shy po.
Shy.
Shy!
Shy. Um, hindi ka shy ngayon kasi tuwang-tuwa ka. Oo. Anong tanong mo kay Eva Le Queen or sa EvaCious? Oh, wag, oh, sige, relax ah. Oh, oh, nakakapag Mama, Papa. Ano, sige, ano, ano pong question nyo?
What's in store po for EvaCious?
Ngayong gabi?
For, for the, ano?
Ngayong gabi kasi gusto namin patunayan na kami talaga ang AlDub ng drag. Sabay-sabay tayong kumanta ng ano, If We Hold On Together, okay?
Yes.
Tama.
<laughs>
One, two, three. If we hold on together.
We together, I know my dreams will never die.
Three, see us two, four.
Dreams see us through. <laughs> Ginawang TikTok. Thank you so much, Rai. Sino pa ba? Ayan, sino pa bang, mayroon ba kayong questions for you? Ay, eto! Si fourteen years old na girl.
Si Iya!
Si Iya na siya ang gumawa ng ano, ng, eh, eh matanong, i-share mo sa amin yung ano, yung, yung ginawa mo. Oo, sige po.
Mamaya na!
Ay, Ana, mamaya na pala. Sorry na, sorry na.
Mamaya. Mer- meron tayong interview for Iya kasi we have to...
Mamaya ka na po, ha? Oo, mamaya na. Sino pa po? Any questions for Eva? Ah, ito. Ito yung naka-sleepwear. Day, oo. Welcome po.
<laughs> Pajama party pala ito.
Pajama party pala ito, Day. Oo.
Welcome.
Sige, eh, sino pa po? Any questions? Ate Jer, ayan. Ano, anong questions mo po for Eva? Or any message? Ayan, go.
Message na lang po. Um, thank you po. Thank you all. Um, sa lahat ng mga drag queens, especially you guys na nandito din sa show, thank you so much for inspiring me. I have a ha- hard hard time last week and dahil dito, mas sumasaya ako.
Wow.
So thank you so much.
Yes.
Yes.
Meron ba dito sa banda rito? Ito yung standing room natin eh. Malamok ba dyan? Parang medyo madilim dyan eh.
Oo. Sino ba?
Um, ayan oh.
Ako, ako lang bababa.
Nak, may kumakaway doon oh.
Ay, ay, ito, ito.
Oh, ayan.
Ito. Ito, girl.
Regarding po sa comment niya sa post ni Precious Paula Nicole as Madonna, totoo po bang crazy ka for P?
Magsho-show ba ako ng ganito kung hindi? No, pero yes. Actually, parang we are very grateful talaga ni Precious. Minessage ko na si Precious one time na parang, sis, mag-show kaya tayo? And then, yun din yung sabi niya. Yan din yung, yan din yung nasa isip ko, ay may message pa lang kita. So parang this night is really, it's really for y'all. Noong una, hindi ako naniniwala sa fan service, but then, and then I realized na parang, why not? Like, whether it's an A U, whether it's fantasy lang natin, <laughs> medyo malapit na akong maniwala. <laughs> Bawal ma-in love ha. Ano lang ha, A U, A U lang ha.
No, sa ating mga drag, no free love kami dahil, Diyos ko.
Oo, pero this is like, it's been three years kasi. Simula nung season namin. twelve year, twelve years old pa lang si Iya nung una niyang sinulat yung A U namin. Tama? Forget Me Not. And now she's fourteen. Dalawang taon na nakakalipas, solid pa rin kayo. I was like, I think this is that one show na it was very intentional. Bawat number, bawat pyesa, bawat lyrics ng kanta, bawat L E D was with all of you in mind. So I hope you guys love this and enjoy the show. We love you so much, EvaCious!